Magandang araw po ulit mga ka-farmer at welcome back po sa ating channel. Ngayon po ay may dala ako ditong dalawang mortigon. Ito po igawa ko kagabi. Ayan. Medyo pangit pa lamang itsura. Number twenty lamang ang aking lubid na nagamit. Uh, hindi nagkaigi yung lubid na binili ko dito sa amin. Ito po ay iba, iba itong lubid na to. Ito ay sa online ko binili. Medyo madali itong ikama. Kaso nga lamang ay number twenty lamang. Yung mas matatabang lubid dito sa amin, uh, matigas. Kaya ito na lang gagamitin. Tako na mortigon. Yung isa.
Ah, teka.
Nasaan banda?
Yung dalawa nandun sa dating pwesto doon.
Ah.
Tapos yung isa nandyan lang.
Yung malaki po.
Oh, yung isang maliit nandun, saka yung isang maliit ay nandito.
Mataba. Ah. Sige po.
Dito lang sa may bahay.
Apo.
May katabi dyan.
Apo. Tatakot sa akin eh. Eh. Gawa ng suot ko.
Yung isang mailap, yung nandun sa labas.
Ano natin papalitan yun?
Siya yung amo eh. Ito busing ang isuot mo, isang ito.
Malit lang ang buhol.
Oh, teka. Madali itong tanggalin eh.
Tanggalin ko na aray.
Oo. Naluwagan ko nga yun eh. Di, uh, nagkakain hindi gumalaw. Pero binabalik-balikan ko lang, hindi ko binibigla.
Kapos pala yung aking gawa ng aray. Medyo kumapos yung lubid. Eh. Ayos na. Hindi ka na magsusugat.
Ayan.
Doon sa loob ng sagingan.
Hindi yan ito. Madamo pa yan ito.
Oo.
Pwede pa yan eh. Ano yung palpak ay ano.
Nandiyan ho yung paltak.
Ah, ito.
Ayan.
Ito yung dinala ni Boss James sa akin.
Oo.
Dalawa. Magkadugtong ito po ah.
Eh, kapos.
Oo, <laughs> oh, wala nga nito.
Dapat ay mga limang metro man lamang sana.
Oo. Ari na lang natin. Dito niyo yung motor ninyo para malibing.
Hmm. Mabait naman ho. Takot lang siya.
Aluluwagan ko, sige.
Ayos na. Kain eh.
Eh, hindi naman siya nasasaktan eh, kaya siya hindi nadadala. Ano bossing? Masama yung laging nasasaktan.
Oo. Alam din siguro niya.
Mm. Dito ka, dito ka. Dito ka, dali, dito.
Ah, ito. Parang ikaw yung maliliit.
Ayos na.
Yes. Papakinabangan yung mga lumang lubid na yan.
Tibay pa ho yan. Ang isa, walang pakialam eh. Kain-kain lang.
<laughs> Oh, yan. Kaya makain na kain siya. Oh.
Butit pala dalawa na nadala kong mortigon. Sabi ko yun lang papalitan ko eh. Medyo masikip lang sa isa.
Mm. Ito ba tama-tama?
Hindi ko akalain ganun kalaki ang ulo na nun eh.
Itong isa maganda eh. Mabait. Yung nandun.
Oo.
Pero ito hindi na din naman naglalait ito eh.
Hindi na nga.
Pinapanood lang tayo.
Na ano na, nasanay na siya.
Nasanay lang. Oh. Marahil ay
Hindi naman siya nakaramdam eh ng ano.
sakit. Yung una eh, na ano lang yan.
Na Opo.
Nasabdan siya. Natakot lang yan. Nasabdan yan eh.
Ayan mga kaparmer, na ano na, nailagay na namin. Kaso ito medyo kapos ito. Wala siyang allowance na para maluwag-luwag man lang sana. Malaki na kasi, malaki na yung ulo nito. Oh. Yung makapal yung kanyang uso. Ma, ano, mataba. Tsaka yung bakang ito ay mas magulang kaysa doon sa nasa amin. Yan, nasasalabid pa. So sa susunod na araw ay yung nasa amin na may isa pa, yung bagong bili ko. Yun ang papalitan. Tatuturo ka na rin. Ayan, ito po yung papalitan. Baka sa next week papalitan ko po. Tapopurgay na rin para bumilog na agad. Kagaya ng isa namin dito. Medyo mailap-ilap ito pero medyo takot lang din. Ayan, naamo din naman niya pagkalipas ng mga isang buwan. Ayan, so paano mga kaparmer, hanggang dito na lamang muna ulit ang ating video. Maraming salamat po sa ating mga palaging nanonood. Ayan, palagi po may mga nagko-comment at bumabati sa atin. Happy farming po sa inyong lahat. Ingat po kayo at God bless po. Medyo parang uulan na. Parang uulan na ulit. Ayan, salamat po. Salamat po ulit. Maraming maraming salamat.